Top five na paborito kong pagkuhanan ng mga activities ni Ausome Dalyell. Narito ang ilan sa mga paborito kong pagkuhanan ng mga worksheets para sa aming homeschooling. superstar worksheets dot com. Madami silang free worksheets para sa pre-writing skills, alphabets, numbers, math, at reading. turtle diary dot com. Math, English, at science naman ang mga activities na makikita dito for kinder hanggang elementary students. Meron din silang mga online games na magagamit ng libre. online worksheets for kids dot com. Preschool to grade two worksheets naman ang makikita dito. Meron silang worksheets for science, math, at English. Mga science activities ang madalas kong i-download dito. samot samot dot com. Kapag Filipino activities naman ay dito ako madalas na nakakapag-download. k five learning dot com. Ito naman ang pinakapaborito ko sa lahat. Nakaayos kasi per grade level ang mga activities dito kaya madaling maghanap ng mga topic. Meron silang English, Science, at Math lessons. Please like, share, at pa-follow na rin po for more awesome at homeschooling activities and tips na ibabahagi ko sa mga susunod na araw. Salamat!